Sa lambang lakdang, garo siyang naghahapot. Sangkod sain makakabot an saiyang kusog. Alagad mayo man nin simbag, apwera sa dugadol kan saiyang puso. Dai siya mapundong hanapon ang simbag sa saiyang kahapotan. An pagsakat sa bukid, garo man sanang pagsakat sa buhay. Ika nagsusolo, huli ta dara mo lang an sadiri mo.
Sabi kan mga gurang, igwa nin mga agihan digdi na dai pa naagihan. Mga agihan na naghahalat nin kusog nin boot.
Akala niya siguro solong tawo lang siya duman. Pero ang dai niya aram, igwa pang ibang tawo duman na arog niya.
Sa hiling ko garo harani na ako sa hapot na muya ko nang pasimbagan.
Ang tapang ng isang scout, walang ibang saksi kundi ang kalikasan. Dai ako nagsusolo.